Magandang araw mga kabukid. Inumpisahan ko ito, walang naniniwala mga kabukid. Pero ngayon unti-unti ko na po itong na-develop sa tulong ng aking asawa. Ayan po, dati po ang lugar na ito napakasukal, matarik, at puno ng sagingan. Pero ngayon, sa awa ng Diyos, unti-unti na po namin nadidevelop ang lugar na ito. Ayan po. Talaga po nung una walang naniniwala dito, pero ngayon ito na po yung proof niya para mapaganda namin ang lugar na ito. Ngayon, meron na po kaming palaisdaan ng aming asawa. Ito na po. At may mga halaman na rin po siya sa kanyang paligid. Tinaniman niya po mga kabukid. Konting pasyal lang po sa ating munting bahay kubo mga kabukid at sa ating lugar. Nabili po namin itong mag-asawa mga nakaraang 2010. Hindi pa po ito develop. Ngayon po, medyo sa isang taon namin pag-i-stay dito mga kabukid. Ngayon po, ayan po, unti-unti na po natin nadidevelop ang lugar na ito. Sa taas po, patag na po siya. Dati po ito po hindi pantay, palusong. Ngayon po, meron na tayong tatlong palaisdaan mga kabukid. Isang malaki, pangalawang malaki, at pangatlong malaki mga kabukid. Ayan po, yung tinanim po namin mag-asawang Bermuda grass, lumabong na po siya. At ang kanyang mga tanim, ayan po mga kabukid. Simple lang naman po ang buhay namin dito sa probinsya. Pinatayo po namin ang bahay kubo na ito sa aming dugo at pawis mga kabukid. Salamat sa Diyos at nakagawa kami ng kubo at na aming masisilungan kapag umuulan, kapag umaaraw. At unti-unti na po namin dinidevelop to. Pag po wala po akong ginagawa, inaayos ko po yung lupa, pinapatag ko po. Ayan po.
May mga halaman niya, ayan po. Ito po yung ating mga tilapia. Ilang buwan pa lang po sila. Yan po, malulusog at malalakas sila ngayon kasi kakakain lang nila. Yan po yung dugo at pawis na aming naipundar na mag-asawa at sa gabay na rin ng ating Panginoong Diyos. Sana patuloy ko pa na ma-develop tong lugar na ito para sa kagaganda ng kanyang paligid. Ito na po siya mga kabukid. Nilagyan ko na rin po siya ng hagdanan. Ayan po, tingnan nyo po, unti-unti natin tatapusin yan mga kabukid. Siguro mga isang taon pa maayos na natin yan, magandang maganda na at patag na.